Ano na? Oh, sana.
Gaya ng Pilipinas.
Kamusta na?
Yan ang Pilipinas.
Ang ano, ang lalo.
Ang lalong.
Wala nag...
Eh,
Eh, na.
Nagsalita sa kanya at ang nagparamdam.
nagpalala sa kanyang ang pakiramdam.
Ano ba yan?
Pangga.
Tulad ng pamahalaan, makinig ka, Basilio. Sa loob ng isang oras ay sisiklab ang himagsika. Sa isang idyot ko ay nakahanda na ang lahat ngayon. Mamili ka, kamatayan o ang iyong hinaharap.
Kamatayan magsikat? Kamatayan na hinaharap. Anong ibig niyo sabihin?
Ang pasya mo ay aking kailangan. Sa pamahalaan o sa amin, sa kamay na ito.
Wala na rin daw yung single.
Wala na rin ba?
Sa kamay na ito nakasalalay ang aking
Ay, ewan ko. Sabi mo wala na eh.
Konting emote lang.
tagumpay.
Konting
Something
May mga
emote.
mo.
tauhan akong susunod sa bawat utos ko. Sa paniniwala nila ay ito ay utos ng general at iba pang mga praile. Madali, magpasya ka.
Pero Don Simon, ano ang aking gagawin?
Ah, dalawa yung single.
Napakadali. Mamuno ka sa isang pangkat at inyong lusubin ng kumbento sa Santa Clara. Doon kunin niyo si Maria Clara.
Si Maria Clara. Si Maria Clara ang tinutukoy ni Simon. Nalulungkot ko, siya'y patay na.
Maria Clara, patay na. Hindi. Hindi.
Yan ang katotohanan.
Video siya.
Konting ano lang nga moment.
Oo, basta.
Kaya ng sulat ni Pare Sabi na dito, tinugtog kami ang hapon ng dito sa para hindi ako makaurong.
Hindi. Kumuha Basta ayaw mo.
Summary mo na lang din.
Hindi, hindi nais ko na to. Patay, namatay na ang hindi nakikita.
Puro ano na yan.
Namatay na hindi niya man lang nakita.
Lagyan na.
Anong scene na?
Namatay na hindi niya man lang nalaman na ako'y nabuhay ng dahil lamang sa kanya.
Paano ba yung start?
Naawa ko ako kay Maria Clara.
The future eh.
Na, oo na.
Ako mag-drawing.
Kapag ang bagong buwan ay sumiklab na sa mga ramal, ay bubuksan mo ang inyong kuta, ang kuta ng inyong piitan.
Mali.
Isang paghimagsik ang umagaw sa akin buhat sa inyong piling. Isang paghimagsik din ang siya magsasauli sa akin, sa akin sa inyong mga bisig. Hindi ako makakaurong. Malaki na ang aking simulan. Apoy at patalim ang dapat sa kasamaan.
Wala pa ba ako dyan?
Parusa sa bisyo at pagkaraan, yung masama ay isang sangkapan ng isang tirano. Tirano. Ako na ulit. Meron kang utang na siyam na libong piso, Quiroga, dahil sa mga alahas na kinuha mo sa akin, di ba?
Ano kaya?
Hindi akin iba dyan, Don Simon.
Oo nga, kita mo ito.
Shortcutin na lang.
Meron kang utang sa na siyam na libong piso, Quiroga. Kaya na lang.
Hindi akin. Hindi akin iba dyan, Don Simon. Akin nga bayan sa lupay naman.
Hindi mo magpapatago na ako armas sa'yo, yun ang kapalit.
Kung gusto mong makaiwas sa malaki, ay may, may makinig kang mabuti.
Eh, makinig ka mabuti.
Ang ibig ko lang namang mangyari ay napakadali. Pasok mo lamang ang mga kahon ng armas dito sa bayan at
Yan.
Pasok mo na!
itago sa iyong pangkat.
Pero Senyor Simon, may ilang mangyari yan. Mapanganib ang
Huwag kang matakot. Sundin mo lamang akong mabuti.
Yan. Akin nagawa.
Action ang gawa.
akin nagawa.
Ako nagawa na.
Anong scene na? Wala pa ako dyan.
Huwag mo na sabihin yung last. Kung hindi mo magagawa, huwag mo sabihin.
Yan. Ginny.
Ayan, parang pagdaray lamang ang lahat ng mga iyan.
Baka di natin pasadyain na makita natin dalawa mata.
Ayan, suriin niyo mabuti.
Ay, ako lang.
Kaya tayo na yung nagayo
Tapos emotes na naman yung sasabihin ko.
Maaari
Ng pagkakatan Garaya? Siyempre, alam namin na epekto lamang ng maptigang palabas.
Video dahil.
Datapwat ayaw ni Padre Camorra na maniwala.
Ako, ako.
Ano yan? Tingnan niyo sa Friendster mamaya, off Facebook mamaya ha.
Ako. Bakit hindi, Ginoo? Pero iwasan lamang ninyo ang makabata.
Video siya.
Tama na ba ang pagsisiyasat mo? Maaari niya ba ako magsimula? Mga senyor at senyora, may isang pagkakataong pumunta ako sa Ehipto at nadalaw ko ang piramide ni Giza, ang parao ng ikaapat na dinastiya. Doon ay nakatagpo ako ng isang libingan. Labis ang aking katuwaan. Akala ko ay makakakita ako ng isang nakabalot sa telang bangkay na buhat ng maharlikang pamilya. Ngunit, mas malaki ang aking naging kabiguan dahil pagkatapos kong sungkaban ang, ang libingan ay wala akong nakuha kundi ang kahong ito. Maaari niyo itong suriin. Deremo!
Ako, si Motif. Sinilang ako sa panahon ni...
Sa libro, meron.
One, ay, less than one minute lang yan.
Hindi!
Isang, isang paragraph lang.
Hindi!
Hindi! Hindi totoo to! Buhay siya!
Ikaw na, Doña Victorina.
Sabahan niya.
Kailangan ko malaman kung buhay pa siya,
Kailangan.
Ay, oo nga pala.
sapagkat ako'y mag-aasawang muli.
Ala, parang nakakaloka to ha.
Doña Victorina.
Kailangan kong malaman kung siya ay buhay pa, sapagkat ako'y mag-aasawang muli.
Doña Victorina, mawalang galang na po at nais kong kausapin si Paulita. Tara na, Paulita, sorry. Sana huwag na makarating sa ibang tao to, Paulita.
Maaasahan mo ako Isagani.
Ang iyong ama, ang iyong tiyuhin ay nasa bahay ng aking amain na si Pare Florentino.
Ano pa?
Paulita, ang sulok na bahay ko'y magiging isang ganap na Eden. Aawit ang mga batis, ang mga tubig sa batis, magiging brilyante ang mga patak ng ulan, at magiging perla.